So, ayan po mga kalingap, at binisita po natin si Nanay Delia ngayon, tsaka si Kuya Rodel. Kuya Rodel, kumusta? Uh, ayan po mga kalingap, maraming salamat po sa atin pong uh, sponsor kay Ma'am Angie ng Alberta, Canada. At uh, syempre po ano, eh, sinabay na rin po natin yung padala po ni Ate Rita.
Ang pare pala ito.
Silang dalawa po ni Ma'am Angie ang uh, tumutulong dito kay uh, kay Nanay Delia at kay Kuya Rodel.
Nag-iipon dito.
So, yan po yung mga pinamili po natin. Siyempre, binilan po natin sila ng ubas, tapos eto, nanay, ito po ano.
Thank you po. Um,
Tapos, yung paborito ni nanay. O nay, paborito mo yan.
ay, saka.
Upo ka lang nanay, upo ka lang.
Thank you po.
Upo ka lang po.
Ay, makakampangati.
Mm-mm. So, upo lang po ano. Baka kasi matumba ka. Ayan.
Nababay. Ay, sabi.
Tapos, oh, nanay, saging.
Ay, thank you.
Oo, binilang ko kayo niyan. Tapos, ito po, oh. Ah, tinapay.
Thank you po.
Tinapay. At syempre,
My dear.
syempre po, bili tayo ng bigas. Ayan, sampung kilo po yan. Bigas na binili po natin. Tapos, bumili po tayo syempre ng mga grocery po nila. Ayan, thank you so much po. At hindi niyo po nakakalimutan itong magnanay.
Salamat po.
Nanay. And ayan, meron kayong noodles.
Boy, ah. Dami, boy.
Tapos gatas. Ayan.
Ang dami talaga.
Siyempre kape. Saka ano po yan?
Ay, saka,
Kape at saka ayan, siyempre pag may kape, may cream, may asukal.
may asukal. Thank you.
Ayan. Ubo boy.
Boy, ay, pagpapagod.
Biskuit. Uy, ang dami. Oh, Lord.
Hindi ko ma...
So, ayan po yung pinamili po natin kila kila Nanay Delia.
Ilang bata ka.
Ayan. So, ayan po yung atin pong
Thank you po. Papangangamoy eh.
pinapaabutan po ng tulong ni Ma'am Angie. Ayan, syempre.
Salamat po.
At kay Ate Rita. Ganda na nanay ng bahay mo.
O, pag tulungan mo, um, um, anak kong dalawa.
Mm, pinagtulong-tulungan ng anak, ano. Ayan, so maganda yan.
Tapos, mapabak Ko sa Wala pang pang budget.
Ah, mapabalkon. Oo. Oo, sana ano po, ano, may magtulong na mabudgetan po yung balkon.
Uh, uh, po dyan, uh, po man mawa man. Hmm.
Nagpapagamot ka pa, nanay?
Sige, pampagamo sa buka mga ani.
Mm, nagpapagamot ka pa.
Desa ka papaterapi.
Mm.
Therapy, yan, therapy,
Yung gamot na iniinom mong ano, meron pa?
pa.
So yan nga po mga kalingap, ano, ito po yung pat, uh, ano pa rin, maganda na po yung kalagayan ni nanay dito.
Ang basta.
Ano po, nasama sa kanyang anak na uh, tumutulong. Yun ang maganda ano po sa pamilya na ito. Mismo yung mga anak yung tumutulong sa ano sa magulang, ano po. Ayan, sana po ay ano, yun po ano, ipagpatuloy po ninyo yung pagtulong kay Nanay Delia o sa mga anak, ano, sa mga anak, yan, tuloy niyo po yung tulong niyo kay mama niyo.
Salamat po.
And darating ang time, i-bless kayo ni Lord.
Sabi pa.
Uh, based yan doon sa promise ng Panginoon from Ephesians chapter six verse one and three. Ayan, so mahalin, arugain, tulungan, no, respeto ang magulang, at nangako ang Panginoon na kung gagawin ninyo ang mga bagay na yan ay sabi ng Lord, hahaba at giginhawa ang inyong buhay dito sa lupa.
Tapong.
Ayan, so nakakatuwa. Uh, ayan, at bagong-bago na po yung bahay ni Lola uh, Delia. Uh, yung nga po ano, at sabi ni Nanay Delia ay uh, papatayuan ng balkon itong bahay ni Nanay Delia. So po talaga yung plano po natin nung nakaraan pa. Pero maganda na po ito sa ngayon. At uh, bago na po yung dingding, bago na po yung bubong yan. So yung balkon na lang po ang kakailanganin. Dalawang poste lang po ito. Dalawang poste lang po ang kailangan dito. Tapos apat na yero. Di, di sais. Tapos makukulamber lang po yan. Siguro mga yung wala pa yata itong ten thousand, mga eight thousand lang.
Hindi sila
Uh, pwede na po yun. Na po sa mga nais pong tumulong kay Nanay Delia para malagyan po ng balkon. Maliit na balkon lang po itong bahay nila. Oh. Ayan, yung mga supporters po ni Kuya Panding P H.
Ah,
Ano, ang ganda na ano, may semento na dyan. Dati paglabas mo, lu, lu, uh, so, ano, lusak. Lusak na agad. Ano po, so yung ngayon po, oh, uh, dahil sa Pagmamahal ng, oy! Pagmamahal ng mga anak, ayan po. Bale po yung isa po yung anak na dito nakatira, yun po yung nag-aalaga kay Nanay Delia. Tapos po yung may mga trabaho naman, ay uh, sila naman po yung tumutulong.
Hmm, si salamat sa bala.
Ayan, so maraming maraming salamat po ano.
Sa sabi
Nay, upo ka lang dyan ay. Upo ka at baka matumba ka.
sabi ko,
So, ayan po Nay, ito po may ano pa tayo, may itinira talaga akong eight hundred.
<laughs> sabi ko, ano ting pampa, therapy ko naman bukas.
Mm, ayan, para uh, pang-therapy daw po ano, yung natira po natin. Thank you so much kay Ate Rita and kay na Ma'am Angie ng Alberta, Canada. Yan, God bless po sa inyo.
Sabi ko,
At yan po si Kuya Rodel sa loob. Ayan, medyo
ba, ba, bata. Thank you pa. Mapati. Ang gafa, ang gamot ko. Yung iba pang gamot.
mm, siya po.
Pampati. Yung, eh, ang therapy dun.
Haba na pati uli ng buhok mo. Oh.
<laughs>
Pagka nag-ano ako, gupitan kita, Nay.
Ay,
Marunong ako maggupit.
oo, salamat.
Uh, pagbalik ko ano,
Mm. Natawag nga siya.
magupitan natin yung ano mo.
Ako yung mapunta.
Ito hindi na to ginagamit, hindi na to ginagamit.
Ano,
Oo.
hmm, gagamit na pag yung
Bulok na yung ano oh. Sayang.
uh, gagamit na ni mo.
Bumalik pa dito si ano, yung isang nagba-vlog sa iyo.
Wala pa nga, walang sa ima.
Ah, wala pa. Si ano, si Wildlife. Di pa bumalik.
Sasabihan ko ano na.
Oo. Sabi mo kamo, balik-balik ka kamo. Para dalawa kayo, ano, dalawa kami matulong sa kanya.
<laughs> Hmm,
Oo, para hindi na po kayo na nawawalan.
kay
Tuloy-tuloy po yung ano, yung pagtulong.
Thank you. Um, <laughs>
Hindi ka na po nanay nakakababa diyan.
Yaman, kap, gakang,
Hindi yung ano, yung pagpunta mo sa bayan, hindi kayo nakapunta ng bayan?
hindi na, hindi pa.
Ah.
Simula ma, anong ang kapunta ko?
Hindi hindi mo na kaya?
Hindi na, <laughs> mahirap na.
Oo, kasi mahirap na ano.
Ako eh, kahapon ko, mga, mga sabi, mga mabuti loob,
Mm, kasi ano, habang tumatagal parang uh, lumalala nga yung yung galaw ni Nanay Delia.
mabuti loob. Salamat yung mga pagkaya ako nabili. Hmm.
Mm.
Kaya nga po, pagka hanggat kaya, ah, binibilang ko kayo ng prutas para ano, maganda sa katawan.
Na, meron nga dyan. May sila. Nung ano, kapos ano, nakape kami mag isang libo.
Oh.
Tapos sa senior,
Anong may senior?
yung bagang sa birthday.
Ah, sa birthday, ano, birthday ng mga senior.
Tapos ito, <clears throat> disable man, kaya isang libo na ito. <laughs> Kaya kada kami ngayon, kay Buboy, hindi ko sabi ako, isang si.
Mm. Mm.
Nagpa ako tatay, kakapagin pa ang tindahan. Tapos pag wala ng pangumam, bibi ko dyan, ay, kay salamat. <clears throat> Salamat, salamat. <laughs>
Mm. Nay, ano mo yung manok ha? Baka kainin ng aso ha?
Kaya nga, hawak ko aso.
Oo, sayang yan. Ang sarap pati niya, ang init pa.
Tama. Ay, tapos, mapapakaso.
Mm. Magkano na yung pera mo? eight hundred yan ha?
Opo.
O, di may magagamit ka ng ano. Yun yung naisip ko kasi ay pambili ng gamot mo at saka yung ano, therapy, oo.
Therapy. Buka mapa sa doon sa kay Bibi. Kaya sama punta kami kasi
Ah, sasamahan ka ni Bibi.
sama. Hindi ko kaya awang bato ba tiyaga mang ano ko pag hindi ako nakalakad. Awe nagagamot. Pwede man lang. Hawa yung orasyon kaya. Yung may orasyon. Kaya,
Mm.
kaya salamat. Makatiyaga mo. Bukas. Tawag kakadak. Sabi, sabi niya.
Nakaka, nakakababa ka pa dyan.
Nakaba, kaya ba akong spaghetti? <laughs> Baba. Hindi.
Mm.
Pero ito ma, nasakit ko. Hmm. Ito, nasakit ka ba? Sa kadakal. Nasakit ang kanya.
Alin na yung nasakit, ano, yung paa?
Tapos, <laughs>
Yung likod mo nasakit?
hmm, po, nalakad.
Ah, oo.
Tapos, ang puso Seraphim.
Grabe talaga si nanay. Grabe po yung pinagdadaanan.
Abo,
Kaya po sa lahat po, ano, sa lahat, ingat-ingat po tayo sa mga ano natin, mga gawain, trabaho, ano po, yung wag masyadong sobrang ah, stress sa trabaho, yung lifestyle. Ano po, talagang panahon po natin ngayon, ah, lalo na po ano, ah, ang isa na po talaga sa main source ng pinagku- pinanggagalingan ng mga sakit natin ay nasa pagkain.
Baka nga siyang ko ngayon. Sabi ko, yung um, ah, pag ko ng yung saging, ah, uh, magina, prutas, mga okay, okay, bibi, awang, hamukha ko ni itong ano, yung ubas pagka,
Mm, so ingat-ingat po ano, ah, wag naman po masyadong stress sa trabaho.
ah, hmm.
Ano po, minsan po ay relax-relax din naman.
Tapos,
Kasi ito si Nanay Delia po ano, ah, talagang ang sakit di po natin mapipili, hindi natin masasabi no kung sino yung dadapuan ng sakit.
um, sabi nga din siya, doktor, okay, so, pa-doktor ako.
Mm, mabuti na lang po ano at mababait ang mga anak nito ni Nanay Delia.
<laughs>
Talagang full support yung mga anak.
Um,
Bale po si ano lang po ang nakikita ko dito si baby lang, yung anak niyang isang babae.
um, may pa ako dyan. Yung sa baba, sabi
Mm, yun yung yan po yung si baby yung pong nagluluto, naglalaba, mm, naglilinis dito kay Nanay Delia.
nung ano, pagamas ako, ano, naka, pagamas.
Mm. So, ayan po ano, maraming maraming po salamat ulit po ano kay Ate Rita. Shout out po and Ma'am Angie. At syempre po sa lahat po ng mga sponsor po ni Kuya Panding P H. Yan, thank you so much po kay Ate Grace, kay Sultan Kudarat. Maraming maraming po salamat ano at nan, uh, nananatili pa rin po ano na sumusuporta sa atin po mga original na mga uh, beneficiary po natin ano po, uh, uh, lalo na po dito kay Ma'am Angie, ano po, kay Nanay Delia, kay Lola Ninita, kay Tatay Francisco.
Kakakay, ah,
Ayan, maraming salamat po. Uh, ito po talaga ano, parang eh, sabi ko nga si, na, si Ma'am Angie, kung hindi po namatay si Lolo Boy, yung P W D magbabasura, baka hanggang ngayon nandun pa rin po ako. Eh, kaso namatay na po si Lolo Boy.
kung,
At si Nanay Elis naman po ay kinuha na po ng anak, dinala na po sa Daet. So, ayun po, bib-, uh, marami pa po ano, marami pa tayo mga sponsors na talagang uh, sobra yung ano nila, yung uh, pagtulong sa mga kababayan po natin. At actually po talaga sobrang laki ng tulong ano po ng mga vlogger.
kaya po,
Ang laki pong tulong ng mga vlogger no sa mga sa mga beneficiary po natin katulad nito. And sana po ano doon po sa mga mga basher, ano, wag niyo na pong isipin na pinagkakakitaan po namin sila. Ano po, so wala wala na po kaming kinikita po dito. Ano po, actually uh, may mga sponsor akong kinakausap na uh, yung nga, yung sabi ko nga ay uh, magpapahinga na. Ano po, uh, di na po ako nag-i-scout ng kung yung mga bago. So yun po mga mga dati po, katulad po ni Nanay Delia, mga dati na po ito. At yung mga sponsor po ay patuloy pa rin. So yun na lang po, sila na lang po talaga. Umiikot lang po ako kay Nanay Delia, kay Tatay Francisco, kay Lola Ninita, kay Jenaline. So apat lang po yan na iniikutan ko. So kaya po wala na pong sahod na pinag-uusapan po dito. Ano po? So kalimutan nyo na pong ibas, no, yung mga ganitong pagtulong sa mga sa mga mahihirap, ano po, kasi hindi na po sahod ang pinag-uusapan po dito. So yun, um, talaga pong pure uh, paglingap na lang po ano ang talagang meron sa mga vlogger at talagang mga sponsor na talagang sobrang uh, nakakaunawa sa kalagayan po, lalo po ni Nanay Delia. Yan po, marami pong salamat. God bless po. Nanay, bye-bye na po.
Salamat.
Uh,
Maraming salamat.
uh, kay Ma'am Angie.
Ma'am Angie.
Yan, kay Ate Rita.
Mapapun, magmamahal sabi, ma magina.
Mm-hmm.
Ito kami. Salamat po.
Kay Ate Rita.
Kaya, Rita. Salamat po. Mga po sa amin. Ito po kaya itong ano ko ito, itong katawan. Natagas yung nanay ko.
So ayan po ano, ah, nagiging emotional si Nanay Delia. Nagpapasalamat. Ano po?
Salamat po.
Nararamdaman daw ni Nanay Delia na darating ako ngayon, <laughs> sabi niya. Nakakatawa naman, malakas ang pakiramdam ni Nanay. <laughs> Ah, sige po ah, maraming salamat Nanay. Kuya Rodel, bye-bye.
Makaiga-iga ako po.
Mm.
Ako kay Karandi ma.
Yan, kinukuha ni Kuya Rodel yung biskwit o oh, ayun tinapay.
Ako hindi ko. Alam. Ako baga.
Hmm. Sige po, maraming salamat.
<coughs>
God bless, God bless po. Yan, support po natin Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, and Ate Edna Vlogs. Yan, no skipping ads po mga Kalingap, no, no skipping ads. Para po uh, makapagpatuloy pa rin si Kuya Panding P S.
Sakit ang tiyan ko.
Nanay, bye-bye.
Abay po.
Sige po, maraming salamat.
Ako sa salamat sa kay sa iyo Panding.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Oo.
Pastor po siya.
Oo. <laughs> Sige po.
Yung pastor.
Sige po, God bless.
Ma, tsaka man.
Oo.